Alam mo ba na seventy percent ng Pinoy ay kulang sa fiber? Kaya naman, madalas ang bloated, constipated at mabagal na metabolism. Pero alam mo ba kung saan ito galing? Ito ay galing mula sa pagkain ng gulay, prutas, whole grain at beans. At ito ay hindi natutunaw ng ating katawan. Pero wag mo iyang maliitin sapagkat yan ay nagsisilbing walis upang mas maging maganda ang paggalaw sa ating tiyan. Ngunit ano nga ba ang good effect nito? Pinapabilis nito ang ating digestion at pinapabilis din nito ang ating pagdumi. Pangalawa, pinapababa nito ang ating blood sugar at pinapababa din nito ang ating kolesterol. Pangatlo, ito ay nakakabusog ng matagal kaya naman kontrolado mo din ang iyong pagkain. Higit sa lahat, ito ay proteksyon mula sa heart disease, diabetes at colon cancer. Kaya naman, kung health conscious ka, dapat iyan ay kasama sa iyong meal every day. Ngunit, ano nga ba ang bad effect nito? Expected mo na kapag kulang ka sa fiber intake mo sa isang araw ay mabagal ang iyong pagdumi, mabagal na metabolism at tataas ang risk sa puso mo at madali ka ding tataba. Higit sa lahat ay talagang tataas din ang iyong blood sugar. Kaya naman, bibigyan ko kayo ng payo. Para sa mga bata, fifteen to twenty grams kada araw ang kailangan nilang para sa araw-araw. At sa mga matatanda naman ay kinakailangan nito ng thirty to thirty-eight grams para sa isang araw. At para naman sa tulad ko at tulad nyo at ng iba dyan na nagwo-workout ay kailangan nyo ng mas mataas, thirty to forty fiber para mas maganda ang recovery at hindi ka bloated. Siyempre, alam ko gusto nyo din na kita ang abs ninyo kahit papaano, di ba?
Yes!
Kaya naman, ano pang inaantay natin? Kalkulahin at dagdagan na din natin ang pagkain natin ng prutas at gulay. Ganon din ang mga whole grain at beans. Pero nasa sayo yan kung anong pipiliin mong kakainin. Ito lang naman ay konting payo para iwas constipation, bloated, at kung anumang risk factor na pwede mangyari sa'yo tulad ng heart disease. Kaya kung ikaw ay health conscious, ito ay payo para sa'yo.